Memorandum kaugnay sa pagpapalawig ng consolidation para sa PUV Modernization Program inilabas na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Inilabas na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Memorandum Circular 2024-1 na nagsasaad sa pagpapalawig ng franchise consolidation ng mga public utility vehicle sa ilalim ng PUV Modernization Program. Kinumpirma ni LTFRB Board Member Attorney Mercy Jane Lainez na nakasaad sa nasabing kautusan na pinapayagan pa ring makabiyahe ang mga hindi pa nakapag-consolidate na PUV hanggang Abril at 30. Kasunod ito ng pagdinig ng House Committee on Transportation kaugnay sa pagpapatupad ng PUVMP, kung saan ibinahagi ng ilang transport group na may mga hinuli at inimpound na mga unconsolidated jeep. Nilinaw naman ni Attorney Lainez na hindi pwedeng hulihin ang mga nasabing jeep dahil una nang nagpatupad ng extension ang pamahalaan para sa consolidation. Hiningi naman ni Attorney Lainez sa transport groups ang listahan ng mga plaka ng mga na-impound na jeep para matulungan silang ilabas ang mga ito. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.